Wadi, face.
Ano yan, te? Pagwapa si tatay? Agko cheeks?
Face mask.
Face mask. Ay, naku, tay, makakadakol sa cheeks. Ata, kagwapo lalo ni tatay. Ta nagpapa-massage, face massage ni ate. Iray si tatay, feel na feel. <laughs> Ang amot lang amot, te.
Maamot talaga.
Ano yan, te, cream?
Kuha yan sa kuha ni Ann.
Amot, te.
Kimot.
Kimo.
Hinahapong ko kaya. <laughs> Okay? Di na pa.
Tay, ano ko na, tay? Magayon, tay, okay man, tay?
Ha?
Pag sabi nga nito sa okay. Okay, approve.
Ara, okay? Ano man na?
Hi, masaya.
Ano man na?
Bali natin si Aki, tinapasilong na. Adi ang usad na puding.
Oh, no.
Nagngangayaman na.
Nga diri lang, uy.
Ano yun, te? Pag